In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the New Filipino Time, mga kabrigada, ganap ng alas 6 ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
DriveMax Balita. Balita.
Headlines.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Vice President Sara Duterte nag-resign na bilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos.
Pagbibitiw ni VP Sara bilang DepEd Secretary, sana ay mas inagahan ayon sa isang kongresista.
Pangulong Marcos naman tuloy sa trabaho ngayong hapon sa kabila ng pagbibitiw ni Vice President Sara sa kanyang gabinete.
Kampo ni Bamban Mayor Guo, umapelang sa tamang korte ipresenta ang mga dokumento hinggil sa pagkatao ng alkalde.
Sundalong naputulan naman ng daliri ng China, ginawaran po ng medalya. Mga armas na inagaw, dapat umanong ibalik sa Pilipinas.
At PCG tuloy-tuloy sa pagpapatrolya sa Bajo de Masinloc upang matiyak ang kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino.
DriveMax Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Miyerkules, June 19, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX Balita.
Mga kabrigada, nagbitiw na sa pwesto bilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. si Vice President Sara Duterte. Sa kumpirmasyon ng Malacanang, personal na tumungo sa palasyo si VP Sara kaninang pasado alas 2 ng hapon para formal na isumite ang kanyang resignation bilang miyembro ng gabinete. Sa press briefing naman, ngayong hapon, nagbitiw na rin ito bilang DepEd Secretary at Vice Chairperson o Chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o yung NTF-ELCAC. Epektibo ang kanyang resignation sa July 19, 2024.
Earlier today, June 19, 2024, I sought an audience with the President and tendered my resignation as the Secretary of Education effective July 19, 2024. I have given my 30-day notice to ensure the proper and orderly transition for the benefit of the next Secretary.
Samantala, patuloy naman itong magsisilbi bilang Vice Presidente ng bansa. Tinanggap naman ng Pangulo ang resignation ni VP Sara. Sa huli, sinabi naman ni Duterte na bagaman hindi na siya ang tatayong kalihim ng edukasyon, ipagpapatuloy pa rin niya ang dekalidad na edukasyong nararapat sa mga Pilipino.
Bagamat hindi ako magpapatuloy na mamamahala sa kagawaran, patuloy pa rin nating itataguyod ang kalidad ng edukasyon na nararapat para sa Pilipino. Hindi man ako ang tumatayong kalihim ng edukasyon, mananatili akong isang ina, isang ina na nagmamatyag at titindig para sa kapakanan ng bawat guro at bawat mag-aaral sa Pilipinas.
Mga kabrigada, tinig po yan ni Vice President Sara Duterte.
DRIVEMAX Balita.
Kaugnay na balita, ito nga pong pagbaba sa pwesto ni VP Duterte bilang miyembro ng gabinete ng pamahalaan, tila hindi na ikinabigla ni Senate President Escudero. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nirerespeto umano ni Senate President Chiz Escudero ang naging desisyon ni Vice President Sara Duterte na pagbibitiw mula sa kanyang pwesto bilang kalihim ng Department of Education o DepEd at chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ani Escudero, simula pa lang ng atakihin ng pamilya at alyansa ni Sara, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. maging ang pamilyang Marcos ay alam niya nang hindi na maiiwasan ang pagbibitiw nito sa pwesto. Maliban pa mas naging malinaw din umano na mangyayari ito nang manatili siyang tahimik sa mga isyong nangyayari sa bansa tulad na nga lang ng pangaharas sa West Philippine Sea, pagpapatupad ng pagkanta ng Bagong Pilipinas Hymn at marami pang iba. Ngunit sa kabila nito, batid umano ng senador na karapatan ni Sara na ipaglaban ang kanyang paniniwala. Samantala, umaasa naman din siya magiging maayos at masagana ang pagpapatuloy ng paglilingkod nito bilang Vice President ng bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, yung pagbibitiw naman ni Vice President Sara bilang DepEd Secretary, sana daw mas inagahan ayon sa isang kongresista. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Deputy Minority Leader France Castro na magsisimula na ang hidwaan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte matapos na magbitiw si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education. Ayon kay Castro, sana'y mas inagahan ito na ginawa ni VP Sara upang agad na makapagtalaga ng kalihim sa DepEd na nagmumula sa education sector. Para sa kongresista, nasayang umano ang mahigit 2 taon para ayusin ang krisis sa edukasyon sa bansa at ang benepisyo at sahod ng mga guro at support personnel. Umaasa rin si Castro na sa pagbibitiw ni VP Sara sa NTF-ELCAC ay tuluyan na rin itong mabubuwag. Ginagamit lamang kasi anya ito bilang aparato upang lumabag sa karapatang pantao at magpakalat ng fake news. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala, si Pangulong Marcos tuloy sa trabaho ngayong hapon sa kabila ng pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte sa kanyang gabinete. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Business as usual si Pangulong Bongbong Marcos ngayong hapon sa kabila ng pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte bilang DepEd Secretary at co-chairperson ng NTF-ELCAC. Pinangunahan ng Pangulo ang isang pulong sa Malacanang kasama ang Private Sector Advisory Council o PSAC Health Sectors Group. Nabatid na alas 2:21, nagsumite si VP Sara ng kanyang resignation letter at 2:30 naman ang PSAC meeting ng Pangulo. Samantala, maliban sa kumpirmasyon, wala pang inilalabas na ibang statement ang Palasyo ng Malacanang patungkol sa naging resignation ni VP Sara sa gabinete ng Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Ang NTF-ELCAC naman, tiniyak ang seamless transition kasunod po ng pagbibitiw ni Vice President Duterte bilang co-vice chairperson ng NTF-ELCAC. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ang seamless transition kasunod ng pagbibitiw ni Vice President Sara Duterte bilang co-vice chairperson nito. Sa pahayag na inilabas ni NTF-ELCAC Executive Director at Undersecretary Ernesto Torres Jr., kanilang iginagalang ang desisyon ni VP Duterte. Ipinaabot din ni Torres ang pasasalamat kay Duterte sa kanyang mahalagang kontribusyon sa NTF-ELCAC, ang kanyang pamumuno at matibay na paninindigan sa misyon ng NTF-ELCAC ay naging mahalaga sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa Pilipinas. Tiniyak naman ng task force na nananatili silang nakatuon sa kanilang mandato na wakasan ang local communist armed conflict sa pamamagitan ng inclusive development at tunay na mga reforma. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, sa ibang mga balita, nanindigan ang legal counsel ni Bamban Mayor Alice Guo na si Attorney Stephen David na walang alam ang kanyang kliyente hinggil sa inihaing dokumento ng Senado kaugnay sa pagkatao nito. Ito ay matapos ang inilabas na picture ni Senador Win Gatchalian na nagsasabi umano ng totoong pagkatao ng mayor. Dito makikita ang papeles na may retrato naman ng babaeng kamukha ni Mayor Guo na ang pangalan ay Guo Hua Ping.
Ang registered mother din sa kanilang SIRV ay isang Lin Wenyi na una na ring sinabi ni Gatchalian na di umano'y Chinese mother ng alkalde. Sa panayam naman ng Brigada News FM Manila kay David, sinabi nitong mas mabuti kung ipresenta na lang sa tamang korte ang naturang dokumento.
Yan, siyempre, advanced technology naman yan. I'm sure alam ng China kung citizen nila yan. So, it's very unnatural and even absurd na sabihin mong issue ka namin ng Chinese visa pag gusto mong pumunta ng China, eh, Chinese citizen ka na. So ako, ulitin ko, wala siyang ano dyan, wala siyang pakialam dyan, wala siyang ano. Ako naman as a lawyer, just present that in court para may scrutinize natin.
Samantala mga kabrigada, tinitingnan ngayon ng kampo ni Guo ang paghain naman ng counter charges laban sa mga taong nagsapubliko ng legal na dokumento tungkol sa alkalde.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Bumisita sa Western Command o WESCOM ngayong araw si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. Ito'y matapos ang agresibong aksyon ng China habang nasa rotation at resupply mission ang mga sundalo sa Ayungin Shoal. Sa kanyang pagbisita sa Palawan, aalamin ni Brawner ang kalagayan ng mga sundalong nasugatan sa resupply mission. Samantala, ginawaran ng Wounded Personnel Award si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo na naputulan ng hinlalaking daliri sa kamay nang magpang-abot sila ng Chinese Coast Guard habang nasa rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal. Nagdemand naman ang Armed Forces of the Philippines sa China na ibalik ang mga disassembled na armas at equipment ng mga sundalong Pinoy habang pinipigilan ang resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong June 17.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tuloy-tuloy ang pagpapatrolya ng BRP Malapascua at BRP Sindangan sa Bajo de Masinloc. Kahapon, siniguro naman ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard na maayos at ligtas ang operasyon ng mga mangingisdang pumapalaot dyan sa Bajo de Masinloc. Liban sa pangungumusta sa kanilang kalagayan, muli ring namahagi ng pagkain at gamot ang PCG sa mga Pilipinong mangingisda. Ayon naman sa BRP Sindangan, namonitor nila ang presensya ng tatlong barko ng Chinese Coast Guard at isang barko ng Chinese Navy sa kasagsagan po ng isinagawang operasyon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Personal na pinaabutan ng tulong ni Senador Christopher Bong Go kasama ang kanyang malasakit team, ang 500 displaced workers sa Laurel, Batangas. Maliban pa roon, nakatanggap din ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng pansamantalang trabaho mula sa DOLE sa ilalim ng programa nitong Tupad Program. Maaalala, para sa taong ito, pinondohan ng gobyerno ang Tupad Program ng 28.86 billion pesos para magamit sa pagbibigay ng trabaho sa mga displaced workers.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Brigada Sports.
Mga kabrigada, pumanaw na po sa edad na 72 ang Olympian at PBA great na si Yoyong Martirez. Sa social media post po ng anak nitong si Moby Lea Martires, sinabi nitong sama-sama nilang hinarap ang pagsubok na pinagdaanan ng kanyang papa. Mababatid po na nakagawa si Martires ng sarili nitong pangalan sa larangan po ng Philippine basketball. Naging bahagi rin siya ng national team na nakipagkumpit at lumaban sa 1972 Munich Olympic Games. Sa huli, inilarawan po ni Lea ang kanyang papa bilang loving husband, doting father, caring grandpa, self-made man, Olympian, prolific basketball player, comedian, devoted public servant, at child of Christ.
Drive Max. Balita. Balita. Brigada Showbiz.
Kabrigada, formal nang naghain ng reklamo ang P-pop group na BGYO laban sa ilang social media users na hindi tumitigil na mambash sa kanila. Umabot na raw kasi sa cyberbullying ang bashing ng ilang mga netizens. Na-trace umano ng kampo ng BGYO ang tunay na impormasyon ng mga taong nasa likod ng pambabash dahilan upang masampahan ang mga ito ng reklamo. Ngayong araw, personal na nagtungo ang group members ng grupo na sina Jello, Akira, JL, Mickey at Nate sa Quezon City Prosecutor's Office para sa naturang complaint. Sa kasalukuyan, wala pang pahayag mula sa BGYO.
Drive Max. Balita. Balita. Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, narinig nyo na ba ang salitang aphrodisiac foods? Ayon po sa website na Have a Plant, ang mga pagkain nito ay nagpapataas ng sex drive, stamina at sensation. Kabilang sa aphrodisiac foods ay ang pipino. Mayaman ang pipino sa vitamin C at manganese na siyang malaking tulong sa sexual health at nagpapataas din ng energy. Nagpapabuti din ng vitamin C sa daloy ng dugo na siyang makakatulong naman para sa erectile function. Ang balitang ito hatid sa atin ng Drive Max Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.